Yung kinakain ko, baka gusto mo.
Baka pwede pahigop.
Paigop? So, sip-sip ka na.
Hey, I ain't looking for another. Ikaw lang, baby girl, ay sapat na.
Mas malamang masarap dito. Ay.
Tao po.
Uy, Mare! Ano natin?
Baka ano, baka may relief ka dyan. Baka pwede maambunan ako ng relief.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Relief? Naku, Mare, eh, wala rin eh. Pero, ba't hindi ba dumadaan sikap sa bahay niyo?
Wala eh, walang dumaan eh.
Ah, ganun ba?
Hindi kami naambunan eh.
Wait lang, check ko kung may pagkain dito sa ref. Kasi, alam ko, walang laman yung ref eh. Wala. Wala rin eh. Ay, ito meron. Mare, ito. Ito na lang. Baka pwede mo ito pagtiyagaan, Mare. Yung kinakain ko, baka gusto mo.
Baka pwede pahigop.
Paigop? So, sip-sip ka na. Masarap, Mare.
Oh my God!
Pero may mas malamang masarap dito.
Nasaan?
Yung sa akin, ano. Kaso, andun yung ano eh, yung masarap. Pag nandun sa masarap dun sa kwarto.
Ay, masarap doon. Baka pwede natin i-try.
Wow naman! Wow!
Igop ka, isip ka pa. Ang sarap mo naman sumipsip, Mare. Ay, uy, may dumi, may dumi, may dumi. Oh my goodness. Ito, may dumi, Mare.
Pwede bang hayaan mo akong mahalin ka?
Oh.
Ano?
Ba't kasi, ano, hindi dumadaan sikap sa inyo?
Eh, wala na eh. Naubusan na daw.
Naubusan na.
Kasi marami nasalanta ngayon ng bagyo eh.
Oo nga eh. Eh, kami, wala rin kasi kami ngayon. Eh, ito lang meron ako. Sipsip ka na lang ulit. Gusto mo, sipsipin mo yung sa akin. Mas masarap yung sa akin. Gusto mo ba?
Pwede naman.
Ay, ganon? Naku, kawawa ka naman. Nagugutuman ka na.
Nagugutom na ako.
Kawawa naman yun. May gatas ka pa, oh.
No! God, please, no! No!
Oo. Hala.
Sige na.
Gusto mo?
Mm-mm.
Gusto mo? Ay, baha sa inyo, di ba?
Mm-mm.
Eh, di saan ka natutulog niyan?
Wala, di pa nga ako natutulog.
Di ka pa natutulog, kaya po nalalaki ng eye bag mo.
Naku, kawawa ka.
Baka pwede dyan na rin ako makitulog.
Dito matutulog? Sa tabi ko?
Pwede naman.
Nako.
Wala naman yata dyan si, ano eh, si Kumari.
Ay, wala. Nasa ibang bansa si Mare.
Ay, nasa ibang bansa.
Isang... Oo. Eh, si pare, asa na?
Eh, wala eh. Nandun pa rin sa trabaho niya. Hindi makauwi.
Ay, nandun pa Ay, kawawa ka naman pala. Eh, di wala kang matulugan. Dapat pala may katabi ka. Ay, este ano. May matulugan kang maayos. Yung malambot. No? Yung naka-aircon.
Aircon eh, no? May aircon ka naman eh.
Oo. Kaso, nilalamig ako eh. Parang gusto ko magpapawis.
Nilalamig ka? Baka gusto mo yakapin kita.
Oo. Ikaw ba? Ay! Nako. Baka mahuli tayo ng mga kasama ko dito sa bahay. Marami akong kasama dito eh.
Eh, parang wala naman. Umalis yata eh.
Eh, wala. Eh, ngayon, gusto mo matulog tayo ngayon?
Sige, pwede naman.
Pwede. Sakto, mamaya pa ang uwi yun. Siguro mga ano pa.
Gabi pa.
Hindi. Maya-maya na lang.
Maya-maya.
Tara, higa, ano, tulog mo tayo saglit. Saglit lang naman.
Sige, tulog.
Tapos, masarap yung ano, masarap.
Sarap.
May mas masarap dun. Sipsipin mo yung sa akin.
Sige nga, patikim.
Tara.